Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Pansamantalang mawawala ng supply ng tubig ang libo-libong customer na sineserbisyohan ng Maynilad. Tig isang araw ang schedule ng water interruption sa bawat apektadong barangay na magsisimula ng August fourteen hanggang August twenty-two. Kabilang sa mga apektado ang ilang barangay sa Bacoor City at Imus, Cavite. Gayun din ang ilang barangay sa Binondo, Sampaloc at Santa Cruz, Manila. Apektado rin ng rotational water interruption ang malaking bahagi ng Caloocan City. Nasa tatlong barangay naman ang apektado sa Las Piñas at kasama rin ang Alabang sa Muntinlupa City. Samantala, malaking bahagi rin ng Quezon City ang halinhinang mawawala ng tubig sa loob ng isang araw sa susunod na linggo. Ayon sa Maynilad, layo nitong bigyang daan ang weekly maintenance activity ng kumpanya. Hinihikayat ang mga consumer na mag-ipon ng sapat na tubig, pero tiniyak nila na may naka-standby na water tank. Samantala, didoble ang pondo para sa social pension ng mahihirap na senior citizen sa ilalim ng panukalang twenty twenty-four national budget. Nasa forty-nine point eight one billion pesos ang inilatag na social pension para sa susunod na taon mula sa twenty-five billion na budget ngayong taon. Ayon kay Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management, matutugunan ng proposed budget ang isang libong monthly allowance para sa mahigit apat na milyong indigent senior citizen sa bansa. Umaasa naman ang Department of Social Welfare and Development na maaprubahan ang karagdagang pondo dahil malaking tulong ito sa pangangailangan ng mga mahihirap na senior citizens. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.